Ayan, isang magandang araw na naman po sa atin lahat, no? Ako po pala si BOSS'DACZ, no? Yun, kakain po ako. Tignan nyo ang chicken dito sa Kuyang Inasar, no? Tignan mo, ang laki. Dito po yan matatagpuan sa Bautista, no? Antipolo, no? Malapit sa Boso-Boso. Papuntang Cogeo, pwede naman na papunta ka naman sa Pahinaan, no? Dito lang po yan sa Antipolo, no? Sa Marilaque kung tawagin. Kain po tayo, mga kaibigan. No, napakalaki po ng chicken nila dito. Kain po tayo, kain, kain, kain. No, kita niyo naman. Alam niyo po ba, hindi ko naubos diyan ang aking pong ano, no? Aking manok na in-order, no? Nauwi ko pa sa bahay. Pero tignan niyo naman, mga kabosdak, ang sarap, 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 no? Yan, kain po tayo, mga kabosdax. Kain, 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 no? Kain lang, napakasarap ng pagkain, no? Talaga naman. Higop sabaw, higop. Wow, sarap, napakaasim. No, higop pa. Wow. Ah, asim, mga kabosdax. Ah. Tignan nyo, tignan nyo. Oh, nagsasabaw pa ako sa aking kanin, no? Titingin-tingin ako, baka agawan ako eh. Oh. <laughs> Oh, sige lang po. Kain lang tayo, no? Kain, kain si BOSS'DACZ. Ganda, nasa overlooking po yan, no? Tanaw nyo po yung, ano, yung mga ilaw, no? Dahil nasa overlooking po yan, tingnan mo naman. Yan, kain lang po tayo, mga kabosdax, no? Kain, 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 kain. Sige lang, kain lang po tayo ng kain. Gusto nyo kumain, no? Sabi ko, te, kanin pa, te, kanin. Ah, sinisigaw ko yan, te, kanin. <laughs> Sarap! Ah, mga kabosdax, kain po tayo. No, sarap-sarap naman dito. Kain ng kain. Oh, laki oh, ito, laki oh. Tingnan nyo naman, kitang-kita nyo naman. No? Hindi ko maubos yung ano dyan, manok. Dahil ang laki ng manok nila at napakasarap pa ng pagkain nila, ano. Pati yung sabaw, napakasarap, mga kabosdax. No, see? Kain po tayo. Kain, kain lang, mga kabosdax. Kain, tara, kain lang tayo. Kain, kain. No? Matikman ninyo kung gaano kasarap ang pagkain dito.
Ayan, kain po tayo, mga kabosdax. Kain, kain, kain po. You know? Sige, mga kabosdax, no? Nag-music muna kayo kanina. Pero ngayon kakain pa rin po, kakain, kakain. Kitang-kita nyo si BOSS'DACZ, kain lang ng kain, no? Mga kabosdax, yan, kitang-kita nyo, kain, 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 no? Mga BOSS'DACZ, yan, sarap. Hindi ko pa rin po maubos yung ulam, no? Na manok, no? Kabosdax. Yan. O, tignan nyo, tignan nyo, tignan nyo, tignan nyo. Oh, may pakpak pa, mga kabosdax. Okay na okay, okay na okay. Papakita ko sa inyo ang aking kinainan. O, yan. Tignan nyo, overlooking. No? Yan ang kalsada. Tapos diyan pa, wow. Kita nyo, mga kabosdax, diba? Sige, mga kabosdax, hanggang dito na lang. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.